Ayan, nandito kami sa loob ng bundok. Ayan, lakad lang kami. Wala kaming kasama dito, kami lang. Tapos kung may mga dumaang sasakyan, yon, ganun. Ganyan ang aming buhay sa araw-araw. Ang tataas ng kawayan, no. Mm. Ang hirap ko pag pataas yung ano, yung daan. Ayan, pataas. Talaga naman pinahirapan ako ng amo ko. Mm, pataas. O, diba? Ganyan. Mm, gubat lang talaga siya. Sa loob ng kabundukan. <sighs> Hiningal ako pag ahon. Ayan, nakaahon na kami. Ayan. Mm. Grabe, <laughs> hindi ko maitulak yung wheelchair. Pataas pa din siya. <laughs> Ay. Ayan. Si ama kasi ayaw niya nang humihinto. Mm. Wow, parang ang ganda ng tulay na to. Mm. <laughs> Charan! Oh, video-video tayo. <laughs> Oh, di ba? Ayan, may dadaan sa sakyan. Pipip daw, pipip. Pipip! <laughs> Pipip! Oh, di ba? Ganda. Pipip! Mm. Kaya ang laki ng muscles ko, guys. Oh, di ba? Ang ganda dito. Ngayon lang kami napunta dito, ah. <sighs> Ganda, oh. Parang meron silang ginagawa. Oh. Pip, pip! Ano kaya gagawin to? Parang ano siguro to? Daluyan ng tubig. Pip, pip! Ganda, oh. Ang ganda. Gagawin siguro tong ano, parang lag, anuhan ng tubig galing sa bundok. Mm.
Ah.
Cherry, kangkang na gama.
Ayan guys, so, oh, diba? Bago na naman namin napuntahan. Ayan, masyadong maliwanag pa. Hindi ko masyado maaninag. So, ayan. Hindi ko alam kung malinaw yung video ko. Ayan. Oh, sarap ng ano, <laughs> kakalabas. <laughs> Video-video lang. Nagagalit na yung amo ko. Ayan yung sasakyan namin. Tapos ito, palusong na naman. Bitawan ko lang din yung alaga ko dito. Dire-diretso siya. <laughs> Hindi ko alam kung saan pupulutin. <laughs> Tingnan nyo guys, yung mga nilalakad namin, no. Ayan lang. Hmm. Puro lang ano, puno yung dadaanan namin. Yung tataas na ano. Ayan. Ganyan. Exercise. Napakapatahimik na guys. Payapa. <sighs> Ayan. Haba na ng nalalakad namin ni Ama. Oh guys. <laughs> Ang sarap dito sa bundok. Napakasariwa ng ano, ng hangin. Ayan. Tapos kami lang yung tao, 'di ba? Napaka-special namin. <laughs> Ay, yung wheelchair, oh, 'di ba? Ganyan, oh. Si Ama kasi ayaw hawakan yung stick ko eh. Kaya hindi kami makaporma. <laughs> Ah, pataas, pababa, paikot-ikot. Ayan, oh. Ito na kami liliko. Ayan, oh, 'di ba? Sarap. Ayan yung amo ko sa likod. Nakapaa. <laughs> Ayan. Ama na 很漂亮的胳膊。
好漂亮哦！
Ama, 很高兴。
啊，来，擦一下，擦一下。
啊
哦，好多花。
啊啊
哦， <laughs> 哦，哦，
好漂亮啊！好漂亮啊！
啊！
有漂亮无？
进来呀，
啊，
啊？
进来呀！
等来啦， <laughs> 好不爱，好不爱。
啊！啊！
啊！彼啥个车？彼别人的车，毋是咱的车。
Ayan, sasakay na kami ng car. Tapos na kaming mamundok.
啊！
Ayan, may pababa. O, diba?
啊！
Ang ganda ng mga bulaklak. Mm. O, diba? Very, very beautiful flower. Sarap sa mata.
花有漂亮无？
啊！听下下那个
Mm.
行落较会疼，
啊！
Mm.
行落较会疼，
May pala, pababa. Um, malalim na siya.
行 的啊。
Nakakatakot ng bumaba.
啊！
Tanglaya. <laughs> Gaya na umuwi alaga ko. Ayan yung mga flowers mo. Charan! Diba? Napakasarap dito sa bundok.